Hello mga kahatawan, mga kaapuhan. Okay. Ah, uh, aniya usab kita sa lain natong reaction video. Mag magpaiba tayo nito kasi ito kakaiba itong ano uh, re-reaksyonan natin ngayon. Isa siyang si Kuya po, uh, napakatapang po niya na kumanta. Kinantahan niya yung patay na niyang asawa, parang goodbye song or kayo na bahala mag-comment dyan sa baba kung anong masasabi nyo para kay Kuya. Para sa akin is matapang siya na asawa dahil napakanta pa, nakakanta pa siya sa harapan ng kanyang libing na uh, hindi naman libing, kabaong ng kanyang funeral, yung ano, tawagin na lang natin na funeral niya ng asawa niya. Nakakanta pa siya. Ako, hindi ako maka sa mga ganyang sitwasyon, tutulo talaga ang luha ko at saka yung busis ko parang mawawala. Tingnan natin, panoorin natin si Kuya sa ano niya, sa kanta niyang ito. Okay?
I can't believe what I was heard.
Wow.
Could it be true? Are you the girl I thought I know? The one who promised me your love. Where did it go? But everybody ever knows. How do you heal a broken heart that feels like he will never love this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like he will never love this much again? Oh no, tonight I hope that you'll be right. Tomorrow I'll pretend to let you go.
And when you ever want to see what in a fool fall in love with his own dream.
Malaki talaga pagmamahal niya sa asawa niya guys.
And now you say you want to leave,
Dinaan na lang niya sa kantang ito yung pag-goodbye sa asawa niya.
starting life to go. Just words I thought you'd never say. How do you heal a broken heart that feels like it would never be this much again?
How do you
Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no. Tonight I hope what could be right. Tomorrow I pretend to finally put it all behind me. Why can't finally I have found new life in my soul? And finally I know how to let you go. You go. How do you heal a broken heart that feels like this? You never loved this much again. Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like this and never loved this much again? Oh no. Tonight I hope it could be right. Tomorrow I pretend to wake me up and all behind me. Finally I know how to let go.
Sad. Condolence, brother. Ah. Natandog ko sa imuhang kanta. Nahimo na nimo atubangan sa haya sa imong asawa. Condolence og maayong pagpanginabuhi na lang sa imuha. Og hinaot unta nga mukusgan ang imong baruganan nga magpangabuhi ka. Kung naa man mo'y anak, ah, palanggaa lang ang imong anak, ihatag ni sa iya tanan ang pagmahal nga imong gihatag usab sa imong asawa. Don't forget to subscribe Kuts Ricky Gonzales, share and like po. Salamat sa next reaction video. It's sad uh, reaction video, but it feel it feel more uh, unsa pa na oy, ibog yung ma-feel ang kanta sa ato ang gireaksyonan karon. See you next time.